Hi guys, good evening. Kumusta kayo? Short live lang po ito. Wala lang. Para lang ano. Kasi nag-aantay pa ako, nag-aano pa ako, nagwa-washing pa ako ng tatlong kortina. Para bukas ano na sila, tuyo na. <clears throat> Isasampay ko sa labas. Ayan, pagod na pagod ako kaya alam nyo ba, hindi na ako nakauwi. Hindi na ako nakauwi ng bahay. Bali, dito na lang ako matutulog sa bahay ni Inay. Mang ano na lang ako ng kumot diyan. Tapos ano, itong damit ko, labahan ko na lang bukas. Tapos pag natuyo, isuot ko lang din. Kasi wala nga ako dalang damit. Di na ako nakauwi kasi gabi na. Unang-una gabi na. Pangalawa, pagod na ako. Maghapon akong naka ano sa ay pag-iron ng mga damit saka ano, kortina. Kaya hindi na ako umuwi. Dito na lang. Wala lang. Kumusta ang mga ano dyan, person? Kumusta ang mga person? Ako lang dito guys. Tingnan nyo. Makikita nyo ako sa salamin. Ayan ako. Ayan guys. Ayan ako. Nakikita nyo ako guys. Ayan ako. Oh. Tapos yan ang kasama ko. Yung ano na yun. Ako lang dito. Ako lang dito sa bahay na to. Ako lang mag-isa. Wala naman. Nakasarado naman ang ano. Lahat salamin yan. Ayun. Salamin, salamin, salamin. Salamin, lahat salamin. Salamin, salamin, salamin. Parang bini nga lang tong mga bahay dito. Tapos ang sakit ng mga ganito ko. Kasi nga siguro kapaplantsa. Tapos kanina nagbasa pa ako. Pero okay naman po ako. Pagod lang. Kaya yan, mag-live-live para may kausap ang aking sarili. Nainis na ako sa sarili ko. Sarili ko lang lagi nakakausap. <laughs> Nainis na sa sarili. Ano yun? Tapos ito ang gagawin kong kumot. Yung ano, bedroom. Yan gagawin kong kumot. Diba? Kinuha ko. Hanggang dito na lang ang aking short live. Salamat. Support po.